Ito ang dalawang magkaibigan na sa sobrang kalasingan, nagnakaw sila ng penguin. Ito na ata yung totoong The Hangover eh. <laughs> Siya ang seven years old na penguin na si Dirk na nakatira sa may SeaWorld sa may Australia kung saan isang araw may magnanakaw nga kay Dirk. Taong two thousand twelve, dalawang magkaibigan from South Wales ang nagbabakasyon sa may Australia at ito nga si Rhys Owen Jones, twenty-one years old, and Kerry Mules, twenty years old. April fourteen, two thousand twelve, galing nga sa inuman itong si Rhys and Kerry at kakatapos nga lang nilang lumaklak ng halos one point five liters ng vodka. Sa sobrang kalasingan, dito nga nila naisipang magtrip kung saan pinasok nga nila yung isang zoo. Pagpasok nga nila dito, ang dami nilang pinaggagawa, lumangoy sila kasama ng mga dolphins, tapos nagkalat sila ng mga fire extinguisher doon sa kulungan ng mga pating. Tapos maya-maya nga lang, dito nga nila makikita si Dirk na nagchichill-chill lang. <laughs> Sa sobrang lakas ng trip nila, kinuha nila si Dirk at dinala doon sa hotel room nila. <laughs> Kinabukasan, agad namang nag-imbestiga yung mga pulis kung saan na nga ba napunta si Dirk at kung sino nga ba yung mga kumuha sa kanya. Sa paggising nga nila Rhys and Kerry, dito na nga sila nagulat nang makita nga nila yung penguin doon sa tabi ng kama nila. <laughs> So nagtataka sila, bakit may penguin dito sa kwarto natin? Sa sobrang kalasingan nga nila, wala silang kaalam-alam doon sa mga pinagagawa nila at sa sobrang kaba nga nila, dito sila nag-decide na pakawalan na nga lang si Dirk. Pumunta sila sa isang kanal kung saan nga nila pinalaya si Dirk, pero dito nga may makakakita sa kanila. Ilang minuto yung lumipas, dumating naman agad yung mga polis at na-rescue nga nila agad si Dirk at naibalik nga siya doon sa may zoo ng ligtas. Dahil nga sa mga pinagagawa nila, agad din namang inaresto si Rhys and Kerry at ikinulong muna. Sa korte, hindi nga sila makatanggi doon sa mga kabalastugang ginawa nila kasi nga, meron silang video, ito yung actual na mga pictures doon sa may video kung saan makikita pa nga silang lumalangoy nga kasama yung mga isda. <laughs> Dahil sa nakakatawang pangyayaring to, maraming nagkukumpara sa nangyaring to doon sa movie na The Hangover kung saan nakuhanan nga din sila ng video nung ninakaw nila yung tiger ni Mike Tyson. Sa korte, nagplead naman sila ng guilty at pinagbayad nga sila ng one thousand Australian dollars or mahigit thirty-seven thousand pesos. Ayon doon sa nag-handle ng kaso, immature and stupid daw yung ginawa nila Rhys and Kerry, pero alam naman daw nilang lasing lang naman daw talaga tong dalawang to at wala silang masamang plano kay Dirk. Para humingi nga din ng tawad, sumulat din ng mga letter of apology sina Rhys and Kerry. Bago pinakawalan sina Rhys and Kerry, sinabihan din sila ng, "You could have found yourselves in a morgue if you'd gone into the wrong enclosure." And totoo din naman to dahil kung sa ibang kulungan sila napunta or lumangoy, baka mamaya nakain na sila ng mga nakakulong doon.